Guys, dito kami kung saan may kailangan lang kami asikasuhin about sa kaso ni Amen. Punta kami ng channel. Channel, channel. Hulaan nyo kung saan tong channel na to. So, ito yung isa sa pinakasikat dito sa Pilipinas na ano, ayan. Sobrang daming tao talaga dito guys. As in, ayan na yung building. Sobrang taas. Ayan. Ayan, ayan. Puro media, media, media. Ayan, puro mga media. Hulaan nyo kung anong ano to. So, ayan. May, bawal po pala pumasok dito kapag ano. Bawal pala pumasok dito kapag, ayan, may mga bata pa sa loob. Ito yung mga marshal. Tawag yan marshal. Ayan, so, ayan, may bata pa dito. Diyos ko, kawawa.
Sabi-sabi nyo, ah, walking na po tayo, tapos baka kasi may mga naka-reserve na mga
Tapos kaliwat ka na dito rin sa kabila. So, daming tao. Ayan, oh. So, dami talaga dito guys. Sobrang daming tao. Yan, sad-sad yan. Papunta doon. Bawal papasukin kapag walang vaccine. Totoo yun. Hindi siya pinapapasok kapag walang vaccine, guys. Hmm. Kaya ako ng fly. Channel, channel, hulaan nyo na lang. So, dami talagang tao dito, guys. Araw-araw talaga panalo dito kay Senador, kay Idol. So, ayan nyo na po kung sino si Idol. So, ayan yung building. Sobrang taas talaga siya. Taas sa pinakatugtog. Bawal talaga ako pumasok, guys. To true to life yan. Kasi nga, hindi naman ako magko-complain. Ayun, ang dami sasakyan dito. Channel ba? Ayan, puro sasakyan ni Idol. Dami. Sobrang dami nakataong kapila dito, guys. Ano, kawawa yung mga tao dito. Minsan, minsan may, kaya, kaya namin nakachikahan ako. Kahapon pa daw siya. So, siyempre pinapasok naman sila lahat ng mga marshal po kasi mabait naman po talaga yung mga tao dito. Yun nga lang, kapag hindi ka talaga yung complainant or hindi ka yung magko-complain doon sa loob po, bawal. So, naintindihan ko po talaga kasi hindi naman po talaga ito, kumbaga, respeto naman natin yun. Tsaka, hindi na po ako magko-complain, ganito, ganun. So, naintindihan ko po talaga. So, saludo ako talaga sa'yo, kuya. Kasi, siyempre, kapag papasok sila ng papasok, tapos hindi naman ikaw, hanggang magkaka-traffic sa loob. Traffic na nga po sa labas, di ba? So, dami. Meron pa yan doon sa pinakadulo, di ba? Sunod-sunod yung mga tao. Ito kawawa. Kaya na pagdating namin, ito na agad siya, si ate, naka sa likod ni ate. Sa kabilang sa yan. Kanina pa yan, kasi hindi siya makapasok kasi wala siyang vaccine. So, kailangan ng vaccine talaga. Ayan, meron na pupunta dito. So, ang dami talagang tao.
Oh, sili siliit dali.
Dami. Tingin ko isa lang pwede pumasok dito, guys. So, ayan, may namimili ng mga pagkain nila sa labas. Kasi nga, dami oh. Kawawa talaga sila. Guys, pupunta sa pinakadulo yan, guys.